First team from Bacoor City, Cavite. Tawagin na po natin ang
Quijano Family! Come on, Quijano! Go, Lisa!
1, 2, 3. Give me five, give me five! Rain or shine, we will fight! Quijano family, let's fight, fight, fight!
Sino ho ba kaaway niyo?
Wala po. Magandang hapon po mga Dabarkads. Kami po ang Quijano Family! Pinapakilala ko po ngayong araw, ang maglalaro po ay ang aking pinsang si G, na napakaganda at dating OFW. At ang isa ko naman pong pinsan ay si Tina, na nagtatrabaho sa call center at magaling po siyang magluto ng estopado!
Hindi kami naniniwala.
Quijano! Quijano!
Alright, good luck, Quijano family.
Good luck po, Ate G and Ate Tina. Kayang-kaya niyo po yan. Let's go!
Quijano! Quijano! Quijano!
Let's go, Quijano family.
Kayo, Quijano.
So, Ate Tina, nasan yung estopado?
Tina G. Tina G.
Wala, to follow na lang. Oh, ito po, choices on the board.
Lima.
Kompleto pa po yan. Meron tayong tao, bagay, hayop, pagkain, at lugar.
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 Oh, bihira yan. Eh.
Timer ready.
No coaching.
Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na lugar. S na probinsya sa Pilipinas.
S.
Marami-rami po yan.
Okay.
Good luck. Timer starts now.
Siargao.
Siargao. Wala. G.
Pass.
Pass.
Surigao.
Surigao. Wala.
Surigao del Norte.
Surigao del Norte. Wala. Tina.
Wala lang sa list.
Siquijor.
Siquijor. Oy, very good. G.
Pass.
Pass. Tina.
Pass.
Pass. G.
South Cotabato.
South Cotabato. Tina. Oy, ang galing ah. Nandun ah.
Southern Samar.
Southern Samar. Wala. G.
Pass.
Pass. Tina.
Pass.
Pass. G.
Pass.
G. Tina.
Pass.
Pass. G.
10 seconds left.
S, S, S.
Pass.
Tina.
Pass.
Pass. Dalawa na yan. Okay, G.
Pass.
Pero mahirap pinapili pa nila, no? Eksakto. Sige.
Marami. Yung number one.
Marami, yes, pero
Taga si Manny Pacquiao. Dapat naisip kagad nila yung number one eh.
Sarangani.
Oo.
Pakita mo, number one.
Sarangani. Oo.
Tapos yung kaibigan kong is Governor, Amor. Napakaraming tao dyan. Number two.
Sorsogon, nakalimutan nyo.
Sayang, sayang.
Mas mahirap pa nga yung Siquijor at Cotabato.
Eto. Mahirap pa yung mga sinagot nila eh. Ang dali ng ano, eh, yan, yung number 4.
Oo, correct.
Ang dali nito. Bigyan natin 5,000 kung sino makasagot nito.
Okay. Yun na yan.
So, ito. 5,000. Unahin natin ang Alan K.
Yes! May sinasabi si ate. Ano yon?
Samar po.
Samar.
Samar.
Pwede.
Okay.
Meron pa dito, Tito Sen. Sulu.
Sulu.
Pwede.
Maine.
Okay.
Sino pa po yung mga hindi nabanggit? Kayo po. Subic po. Subic.
Probinsya.
Zambales.
Subic eh.
Zambales.
Ryan, meron ba?
Pwede.
May pahabol pa, Tito Sen?
Habol.
Pare, anong sagot mo?
Signal.
Sultan Kudarat.
Hindi Hindi signal.
Sultan Kudarat. Diba, ang dami.
Signal pala.
Okay. Huli.
Nahuli.
Sulu!
Sulu.
Ketan.
Sulu.
Congratulations po. At Quijano family, naka 2 points naman kayo.
Okay.
Maraming salamat.
Ito ngayon, Mengay, Dabarkads, mga leeg. Next.
<laughs> Ito na, Boss Joey. Go, Cars!
Galing po sila sa Pandi, Bulacan. Ito na ang
Tolores Family!
Hey, hey, hey!
Oh.
Go! 1, 2, 3, go! Kayo'y bibigyan ng babala. Tolores Family, andito na. Sabay namin susungkitin ang misyong pinarating. Let's go! Kayo'y bibigyan ng babala. Tolores Family, nandito na.
Sige.
Sabay namin susungkitin ang misyong pinarating.
Okay, we'll see you tomorrow.
Go, Tolores Family!
Meron pa po ba mas mahaba doon?
Pinapakilala ko po ang aking pamilya, ang Tolores Family!
Ito mga palaaway na malambing.
Yes! Ito nga po pala ang unang sasabak sa ating laro, ang aking magandang tita, si Tita Jenny! At ang aking pinakapoging kapatid, si Greg!
Eh, Rosa, sandali. Sabi mo, kapatid mo si Greg.
Kurt po.
Ah, Kurt. Ah, okay, okay.
Ready na po ba kayo sa Bulagaan Olympics bukas?
Yes po.
Ready na po.
Oh, ready na. Ready na. Red kasi mananalo.
Babawi ang red team. Good luck po, Kuya Kurt and Ate Jen.
Good luck, guys! Round 1! <laughs> Dinama.
Red team.
Let's go, Tolores family.
Akala ko Dolores, Tolores.
Tolores.
Kaano-ano niyo yung mga Tolongges? <laughs> Wala. No relation.
Parinig nga po ulit ng cheer.
Wag,
Joke.
Ay, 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 ay.
<laughs> Joke lang, joke.
Eh, bukas Sabado na tayo abutin yan. Okay.
Ito, choices on the board. Meron ba dyang tao, bagay, hayop, at pagkain?
Bagay po.
Bagay. Okay, good luck.
Microphone, microphone.
Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na bagay.
Oh.
Blank pass.
Okay, fill in the blanks.
Mga bagay.
Blank pass.
Oh, no coaching, ha?
Dami niyan.
Oh.
Good luck. Timer starts now.
Kurt.
Bypass.
Bypass. Okay, very good. Kurt.
Pass.
Pass.
Ay, pass agad. Pass na.
Oh, may pass to. Jen. Oh,
Blank pass.
Pwedeng mag-pass.
Pass.
Pass din, Kurt.
Pass.
Pass na naman. Puro pass. Ang dami na nilang pass, ha?
I-feel niyo po yung blank, ha? Hindi po magpapass.
Ayan. Oh, lalagyan nyo. Anong word? Jen?
Pass.
Pass ulit, Kurt.
Pass.
Pass. Jen, last word.
Pass, pass.
Pass.
Pass na naman, Kurt. Ano?
Passport ay mali.
Pastor?
Pass.
Pastor, ay nahanap nga ngayon. Eh. Okay, Jen.
Pass.
Pass pa rin.
Kaya niyo pa yan. 5 seconds.
Pass.
Ano kayo yung underpass? Nakalimutan nyo.
Oo.
Oh,
Sinabi ninyo bypass, kinalimutan nyo yung underpass.
Underpass, overpass. Ang dami.
Tapos may overpass. Oo. Tapos, gate pass.
Bypass.
Yung masarap to. Yung masarap, yung lapas.
Ay, iba mo, Joey.
Batchoy, batchoy yun eh.
Ah, batchoy ba yun? Okay.
Number 3, 5,000.
Sorry. Ah, ayan.
5,000. Kayo nakahuli. Late kayo. Teka muna. Kayo huli. Nakahuli kayo eh. Dito muna tayo sa kay Alan Kay muna. Direct. Alan Kay.
Ano yun, girl?
Bathroom pass.
Bathroom pass?
Bathroom pass?
Sa mga eskwela.
Meron ba ba? Wayne.
Tito Sen, si Miss Angelica po, compass.
Mengay.
Compass.
Compass.
Pass.
Shore pass.
Sopas. The boy, sopas.
Ano ha? Luti ha? Ano, wala dito.
Nalaglag, Tito Sen.
Hindi bale, nahuli na eh.
Nahuli na.
Nahuli na.
Ang bilis naman. Compass.
Pasok ang compass. Miss Angelica, taga saan? Taga Pasay. Congratulations po.
Akala ko joke eh. Dahil compass, one word talaga eh. Okay.
Compass. Pasok, Boss Joey. Naka 1 point naman po ang Tolores family.
Tolores family. Okay. Ryan, Karen, third.
Here we go, Boss Joey and Maine. Our last team for today from Quezon City. Narito na ang Peñamora Family.
Let's go,
Sunog!
5, 5, 6, 7, 8. Peña Mora, hindi magpapatalo! Peña, Mora, hindi madadaig! Peña, Mora, manalo, matalo, cute pa rin kami!
Yes! Cute, cute naman yan.
Magandang tanghali, Dabarkads! Narito na ang Peñamora Family from Quezon City! Sa unang round, ang sasabak sa amin ang aking gwapo at makisig na asawa.
Aba, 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 aba.
Daddy Chris! At ang aking tita Ma ng bayan, Tita Mami MJ!
Good luck po, Ate MJ and Kuya Chris.
Good luck, round one! Here we go!
Peña Mora! Peña Mora!
Peña Mora.
Peña Mora.
Chris and
Good afternoon, Chris and MJ. Okay. Good luck.
Ito na po. Choices on the board. Meron pa dyan tao, hayop at pagkain.
Let's go.
Pagkain.
Pagkain.
Yes.
Lakas mo ng boses, Mami.
Pagkas. Okay, yummy, yummy, yummy.
Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na pagkain. Mga luto sa laman ng baka.
Okay, luto. Ah, okay.
Napakadami.
Lakas ng boses.
Good luck po. Timer starts now.
Nilagang baka.
Nilaga. Oh, wala. MJ.
Pucherong baka.
Puchero, Chris.
Sinigang na baka.
Sinigang, wala. Chris, MJ.
Pass.
Pass.
Lechon baka.
Lechon baka. Wala. Naku, MJ.
Wala lang sa
Pass.
Beef steak.
Beef steak. Oh, meron. Oh, MJ.
Pass.
Pass.
Pares.
Pares. Aba, meron. Oh, galing, MJ.
Pass.
Pass.
Lechong baka.
Oh, MJ.
Pass.
Pass. Pinaubaya na kay Chris. Chris.
Oh.
Beef broccoli.
Wow. Siniguro lang yung dalawa. Eh.
Galing ni Mami MJ.
Galing ko talaga.
Hindi yata nagluluto si Mami, Boss Joey.
Kaya marunong. Pinaubaya niya.
Bigay mo yung number 3. Kasi ano yan eh. Karaniwan yan eh.
Mechado.
Mechado.
Saka yung number 4, siyempre automatic.
Luto eh.
Pwede sa kambing, pwede sa baka.
Kaldereta. Oh, ano
5,000 sa number 2.
Okay, number 2.
Number 2, 5,000. Kayo, nakahuli na dyan eh. Nakahuli na rin dito eh. Dito pa walang Alan mo na.
Sa hindi pa.
Oh, kami muna. Ano yun, ate?
Kare-kare po.
Kare-kare.
Kare-kare.
Pwede.
Okay.
Oo.
Oh, Tash.
Papaitan.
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 Ay, Dad.
Hindi ba kayo na?
Papaitan sa kambing.
Main?
Eh. Ewan ko.
Mami, ang sagot niyo po ay?
Roast beef.
Roast beef.
Roast beef.
Roast
Wala
Wala pa. Ito. Bulalo.
Bulalo.
Oo, simple, simple.
Mami Vivian.
Morcon.
Ano?
Morcon.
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 Main.
Ano po? Bulalo.
Oh,
Kasasabi lang dito.
Ito, maiksi na. Ha? Isa na lang, Ryan.
Pahabol, Tito Sen. Mula sa mga kaibigan natin sa Signal.
Oh.
15th anniversary. Pare, anong sagot?
Beef tapa.
Beef tapa po.
Yummy.
Ah, luto. Eh, ewan ko, kay Tito.
Eh, Gusto niyo pa?
Wala.
O sige, meron
Meron po dito sa pa po, Tito Sen.
Pag wala yan, tapos na tayo.
Salpikaw.
Salpikaw.
Wow, Portuguese.
Sapul na eh. Sabi ng technical committee, pwede na eh.
Sapul na.
Aba, akalain mo.
Congratulations, pare! Panalo ka ng 5,000 mula kay Tito Sen!
Taga-signal.
Okay, Mengay, ano nangyari? May dalawang 2 points eh.
Naka 2 points din po ang Peñamora family. Tignan po natin ang ating leaderboard.
Ayan.
Ayun, sakto. Quijano and Peñamora. Boss Joey ang pasok sa next round.
Ang Tolores family tatanggap naman ng 10,000 pesos. Okay, para sa round 2, Tash, AI Tower Cats, come up, ladies.
Lola Belen.
Iba talaga ang bayanihan sa hulaan ng mga pamilyang henyo. Nakakabilib. Ituloy-tuloy nyo lang yan para sa chance nyong makapasok sa next level ng pautakan. Round 2 na tayo. Let's go! Sukol!
Okay, sandali lang, Lola, Ellen. Kayo ba'y talaga'y walang nakakalimutan?
Oo nga.
Ha?
Parang
Wala talaga silang naalala, Mengay. Okay. Lola Belen, ay Ellen, bukas na rin ang anniversary ng Gimme 5. Uy, first anniversary ng Gimme 5. Isang taon na. Isang taon niya nang nasimulan ng mga pautakang laro rito sa Gimme 5. At pagkakakilala namin kay Ellen. Ay, 1 year na rin. Ellen, happy anniversary.
OMG, Time flies. It's been 1 year already.
Yes.
It seems like yesterday that we're zooming from Hollywood. Ha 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 ha. Thank you, Dabarkads.
<laughs> Okay. Okay. Lola, may gusto ka sabihin?
Dahil anniversary ng Gimme 5 bukas at qualifying round ng Pamilyang Henyo, pupunta kami bukas live dyan sa TV5 Studio.
What?
Bakit, Lola? Excited naman dyan na lang kayo sa Hollywood.
Hindi. Special flight yan. Okay. Dabarkads, abangan natin sina Lola Belen at Ellen bukas live dito sa Gimme 5. Sana live po sila dumating talaga.
Aba,
May gagawin ako bukas.
Sasali na sila sa ano din eh.
Sayang, hindi mo makita si Ate Ellen.
Okay. Abangan din ngayon kung may makakapasok sa jackpot round. Kaya ituloy na natin ang laro today. Okay, Friday.
Yes Po.
Mongo Day.
Yes po, for round 2, ang family na una maka 3 words and with the fastest time will advance to the final round. So good luck at laban-laban lang.
Thank you, Tash. At Boss Joey, ang una pong team na maglalaro ay ang Quijano family.
Okay, Ryan, ano, may nagbago ba? May
Yes, Boss Joey, Maine, mukhang may mga pagbabago sa player roster.
Ano po yun,
Quijano family, Ma'am G, meron bang change ng players?
Meron po.
Sino po ang maglalaro?
Mother ko ngayon.
At si... At kayo. Mami, ba't ho kayo nagpasya na maglaro ngayon?
Exposure!
Eh.
Exposure! Exposure.
<laughs> Exposure. Alright, sige. G and Mami Marlene, good luck po sa inyo, ha? Mami, enjoy niyo po ang laro ng Pinoy Henyo.
Alam mo, Ryan, ang problema, yung mga nagsasabing exposure, pag sila'y natalo at hindi nakasagot, hindi na sila mag-expose sa neighborhood nila. Ayaw na magpakita sa mga kapitbahay.
Nahiya na.
Nahiya na.
Ay, sino po mahuhula?
Pwesto,
Ako po.
Miss G, dito po kayo kay Riza.
Exposure, ha? Okay, tingnan natin.
Good luck, good luck. Pili po kayo ng category. Meron pang tao at hayop.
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 Animal! Okay, good luck. No coaching.
Timer ready.
No movements.
Give me 5 on the board. Good luck, Mommy G and Mommy Marlene. Timer starts now.
Land. Land.
Oo.
Okay. Apat ang paa.
Oo.
Nakita sa bahay. Inalagaan sa bahay.
Hindi.
Farm.
Hindi.
Zoo.
Pwede.
Sa zoo. Malaki?
Pwede.
Elephant, tiger, lion.
Hindi.
Just land.
Oo.
Apat ang paa.
Oo.
Pwede?
Pwede. Hindi, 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 hindi.
Pass. Land.
Next word.
Land.
Oo.
Apat ang paa.
Oo.
Inalagaan.
Oo.
Aso.
Oo.
Pusa. Aso.
Oo.
Dog.
Oo.
Dog. Kind of dog.
Oo.
Shih Tzu. Poodle.
Pwede.
Shih Tzu, poodle. Dalmatian.
Hindi.
Dalmatian. Saint Bernard.
Hindi.
Malaki?
Pwede.
Maliit?
Pwede. Hindi.
Maliit?
Hindi.
Poodle.
Hindi.
Doggy.
Hindi.
Tagalog.
Hindi.
English.
Oo.
Puppy.
Hindi. Hindi, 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 hindi.
Pass.
Ay! Next word.
Land.
Tagalog.
Land.
Oo.
Apat na paa.
Hindi.
Dalawa.
Oo.
Okay. Ibon. Uri ng ibon.
Pwede.
Manok.
Hindi.
Chicken.
Hindi.
Bird.
Hindi. Ay, pwede.
Land.
Oo.
Bibe.
Hindi.
Dalawang paa.
Oo.
Sea lion.
Hindi.
Mga ganon. Nasa farm.
Hindi.
Oy, nasa farm yan.
Farm. A zoo. Hindi. Inalagaan. Dalawang paa.
Pwede. Oo.
Ibon. Hindi ibon.
Hindi.
Pass.
Next word.
Land.
Oo.
Land. Land. Apat ang paa.
Pwede, pwede, pwede sa land. Oo.
Apat ang paa.
Oo.
Land.
Pwede.
Bahay.
Hindi.
Sa zoo. Sa farm.
Pwede. Hindi.
Mahirap.
Oh, hindi naman.
Okay.
<laughs>
Okay.
Oo, hindi Bawal po ang
Nakikita sa zoo? Nakikita sa zoo. Malaki.
Pwede.
Elephant, tiger.
Hindi. Hindi, hindi, hindi.
Hindi. Apat ang paa.
Pwede.
Kangaroo, ganon.
Hindi, hindi.
Kangaroo, apat ang paa. Hindi sa zoo? Pwede?
Pwede.
Cow, carabao?
Hindi.
Hindi. Pass.
Last word.
Land.
Seconds.
Oo.
Oo, land. Apat ang paa.
Hindi.
Dalawa.
Hindi.
Walang paa.
Hindi.
Maraming paa.
Oo.
Insekto.
Oo.
Sa bahay.
Oo.
Gagamba.
Pwede.
Lamok.
Hindi.
Surot.
50.
Anay.
Hindi.
Anay. Langaw.
Hindi.
Maraming paa.
Oo.
Alupihan.
Hindi.
Alupihan. Lizard.
Hindi.
Ano ba? Wait lang.
3, 2, 1.
Nandun ka na sa line.
Ay, sayang.
Nagkatotoo, ano namin?
Bulldog, sayang eh.
Kaya nga eh.
Kasi na dog eh, sinabi niya eh. Dapat
Okay, so yung exposure, iba na ibig sabihin ngayon.
Iba na.
Ano na?
Nakamit naman ang
Aba, hindi pa tayo tapos. Baka wala rin masagot yung isa eh.
Thank you po.
Thank you, G and
Si Mami Marlene.
Mami. Okay, Peñamora.
Let's go, Peñamora family, friends. May pagbabago ba?
Yes, Boss Joey Main. Ito na nga. Mami Jen.
Yes po.
Ito lang ang mangyayari sa inyo sa round 2, makakuha lang po kayo ng isang tamang sagot, pasok na kayo sa jackpot round.
Apo.
Pero ba't parang nung nakikita nyo yung nangyayari kay Mami Marlene kanina, lalo kayong kinakabahan?
Hindi po kami na susunod eh.
Kanina pa siya kinakabahan, Kuya Rai. Pero dito po, Ate Jen, sino po ang maglalaro sa inyo sa round 2?
Magpapalit po kami ng isang player.
Ako!
Papalit! Bakit? Bakit po?
Exposure din.
Exposure.
May reason siya, may reason.
Bakit?
Ano po, kaya papalit kami kay Tita MJ para bawas BP. Tapos ipapalit ko ang aming makisig na Tito Bon para tawid board exam na.
Bawas BP. Alright.
Kaya!
Good luck, guys!
Good luck po, Kuya Chris and Kuya Bon!
Let's go.
Go, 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 go.
Go, go.
Chris and Bon, sinong manghuhula po?
Chris.
Kuya Chris.
Okay, exposure din kayo.
Kay Bon, saan ka pupunta? Kay Tasha.
<laughs>
Okay.
Okay, no coaching.
Good luck sa inyo. Ang category na lang na natitira ay tao.
Nako.
Kaya yan. Timer ready.
Linaw.
Give me 5 on the board. Good luck, Chris and Bon. Timer starts now.
Parte ng katawan ng tao.
Oo.
Sa ulo hanggang balikat.
Oo.
Ulo mismo.
Hindi.
Mukha.
Hindi.
Likod.
Oo.
Batok.
Oo.
English.
1 point. Next word.
Galing.
Parte ng katawan ng tao.
Oo.
Ulo hanggang balikat.
Hindi.
Balikat hanggang bewang.
Oo.
Sa harap.
Hindi.
Sa likod.
Hindi.
Sa gilid.
Hindi.
Internal yan, boy.
Oo.
Wow.
Intestine.
Hindi.
Liver.
Hindi.
Lungs.
Hindi.
Slow but sure.
Small intestine.
Hindi.
Heart.
Hindi.
Stomach.
Hindi.
Malapit na ako.
Pwede.
Stomach, abdomen, chest.
Pwede.
Internal.
Oo.
Internal, ah.
Oo.
Okay, sa natin sa heart, lungs, Intestine, Liver, spleen,
Pwede, pwede. Hindi. Hindi.
Kidney, Pass.
Hindi, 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 hindi.
Ako, tumigil ka, boy.
Yun na lang hindi na sa
Pangalan ng tao?
Hindi.
Parte ng katawan ng tao.
Oo.
Ulo hanggang balikat.
Oo.
Sa harap?
Oo.
Noo.
Hindi.
Tagalog?
Oo.
Noo. Mata?
Hindi.
Kilay?
Hindi, hindi.
Pisngi?
Hindi.
Baba?
Hindi.
Ilong?
Hindi.
Sa harap?
Oo.
Sa ulo?
Hindi.
Sa likod?
Hindi.
Ulo?
Hindi.
Hanggang balikat?
Oo.
Ulo hanggang balikat?
Oo.
Balikat?
Hindi.
Ulo?
Oo.
Leeg?
Hindi.
Baba?
Oo.
Baba?
Oo.
Baba?
Pwede. Oo.
Chin?
Pwede. Pwede.
English?
Hindi.
Tagalog?
Oo.
Baba? Buhok?
Hindi.
Baba? Mouth?
Oo.
Mouth?
Oo.
Mouth. Tongue?
Oo.
Tongue?
Pwede, oo.
Tongue. Throat?
Hindi.
Throat.
Hindi.
Esophagus?
Hindi.
Gilagid?
Oo.
2 points.
Next word.
Pangalan ng tao?
Oo.
Artista?
Oo.
Artista babae?
Hindi.
Lalaki?
Oo.
Last 1 minute.
John Lloyd Cruz?
Hindi, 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 hindi.
Derek Ramsey?
Hindi, hindi.
Fictional?
Hindi.
Artista?
Oo.
Pangalan ng artista?
Oo.
Sa GMA?
Hindi.
Sorry.
Hindi, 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 hindi.
Sa Eat Bulaga? Okay.
Sana.
Sa TV5?
Hindi.
Sorry, pass, pass. Parte ng katawan ng tao.
Oo.
Ulo hanggang balikat.
Hindi.
Balikat hanggang bewang.
Hindi.
Bewang hanggang baba.
Oo.
30 seconds.
Parteng tuhod.
Hindi.
Binte.
Hindi.
Likod.
Hindi.
Baba.
Oo.
Paa.
Oo.
Sakong.
Oo.
3 points. Perfect. Go, Chris.
Yun o.
Hey, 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 hey,
Naka 3 points ang Peñamora family.
May showmanship.
Ibig sabihin, pasok sila sa jackpot round.
Okay. Yung Quijano family naman, the Exposure family, ay tatanggap ng 10,000 pesos. Okay, pwede na kayo magtago sa bahay. Para sa jackpot round, Tash, AI Dabarkads, Tash,
Ellen, Ate Ellen, Lola Belen.
Good job, players. You made it to the last round. Kayang-kaya niyo ito dahil. The words can come from any of the five categories. Laban, Laban Lang.
Yes, and if you get one word, you win 20,000 pesos. Two words, that's 30,000 pesos. And if you get all three words, panalo kayo ng 50,000 pesos. Kaya good luck!
Galingan nyo, players. Galingan din ng mga pamilyang maglalaro bukas. Nakabantay kami ni Ellen bukas live. See you bukas, Dabarkads!
See you! Sure na ba yun, Lola?
Exciting, no?
Okay, Ryan, ano na? Ito, jackpota na to.
Boss Joey, mukhang ano, as is where is tayo sa jackpot round.
As is, oh.
Okay, pwesto na.
Si Chris pa rin.
Bon and Chris.
Okay. Okay, no coaching. Jackpota na to. Okay.
Good luck sa inyo. Timer ready.
Oh, let's go.
Give me 5 on the board. For the jackpot, timer starts now.
Tao. Bagay.
Oo. Oo.
Bagay.
Oo.
Sa loob ng bahay.
Oo.
Sa loob ng bahay. Sa sala.
Pwede.
Electronics.
Oo.
Electric fan.
Hindi.
TV.
Hindi.
Television.
Hindi.
Electric fan, television, ceiling fan.
Hindi.
Electronic siya.
Oo.
Cellphone.
Oo. Pwede.
Cellphone.
Pwede.
Charger.
Oo.
Cellphone, charger.
Oo.
Laptop.
Hindi.
Cellphone.
Oo.
CP.
Hindi.
Cellphone.
Pwede.
Cellphone.
Oo.
Remote.
Pwede. Hindi, hindi, hindi. Hindi.
Cellphone.
Oo.
Charger.
Oo.
Charger.
Oo. Oo.
USB.
Hindi.
Sinasaksak.
Oo.
Sinasaksak.
Pwede.
Cellphone. Charger.
Oo. Oo. Oo.
Cellphone, charger. Power bank!
Oo!
Tao.
Grabe yung diin.
Bagay.
Next word.
Hindi. Hayop.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Solid.
Oo.
Solid.
Oo.
Umagahan.
Hindi.
Tanghalian.
Oo.
May sarsa.
Pwede. Oo.
May sarsa.
Oo.
Adobo.
Hindi.
Minudo.
Hindi.
Mechado.
Hindi.
Kaldereta.
Hindi.
May sabaw.
Oo.
May sabaw.
Oo, pwede.
Nilaga.
Hindi.
Munggo.
Hindi.
May sabaw, adobo, minudo, mechado, kaldereta.
Hindi, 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 Hindi.
Pork.
Oo, pwede.
Adobong baboy.
Hindi.
Luto sa baboy.
Oo. Pwede.
Nilaga.
Hindi.
Nilagang baboy.
Hindi, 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 hindi.
Adobong baboy.
Hindi, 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 hindi.
Pass, pass.
Next word.
Pass.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Sa land.
Hindi. Pwede, oo, oo, oo.
Sa land.
Oo.
Sa zoo.
Hindi.
Sa farm.
Hindi.
Wild.
Hindi.
Insekto.
Oo.
Insekto, maraming paa.
Oo.
Maraming paa.
Oo.
Gagamba.
Hindi.
Gagamba. Gagamba. Alupihan.
Hindi.
Gagamba, alupihan.
Hindi, hindi, hindi.
May sapot.
Hindi.
Insekto lumilipad.
Pwede.
Insekto lumilipad.
Oo, oo, oo.
Grasshopper.
Hindi.
Grasshopper.
Hindi.
Paro-paro.
Hindi.
Paro-paro. Ipis.
Hindi.
Tipaklong.
Hindi.
Lumilipad. Salagubang.
Hindi.
Salaginto.
Hindi. Pwede, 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 pwede.
Salaginto. Salagubang.
Pwede mag-pass.
Kuto.
Hindi.
Pass.
Hindi, hindi, hindi.
30 seconds. Next 30 seconds left.
Tao. Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Pagkain.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Sa Pilipinas.
Oo.
NCR.
Hindi.
Probinsya.
Oo.
Region 1.
Hindi.
Region 2.
Hindi.
Region 3.
Hindi, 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 hindi.
Region 4.
Hindi, hindi.
Tourist spot.
Hindi, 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 hindi.
Pass, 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 pass.
Last word.
Pass.
Tao.
Oo.
Tao. Pangalan ng tao.
Hindi.
Parte ng katawan ng tao. Sa ulo.
Sayang. Sayang.
Not bad, not
Pero naka 1 point naman kayo, Chris and Bon. Congratulations pa rin, Peñamora family. Mag-uwi kayo ng 20,000 pesos.
Congratulations at maraming salamat sa mga pamilyang nakasama natin, Quijano Family, Tolores Family at Peñamora Family. Abangan bukas ang pagtatapat-tapat ng limang pamilya sa qualifying round ng Pamilyang Henyo.